So yun, makulay na buhay mga kaigan. Good morning po mga kaigan. So yun, gagawa tayo ng video ngayong araw na to dahil wala tayong event. Yun, pupunta sila sa Pondadong Dam. Titingin sila ng isda. Dahil umuulan mga kaigan. So yun, magdamag, maghapon ang umuulan dito sa amin, barangay. Dito sa amin. Yun, galing sila sa farm, wala po tao sa farm. Kaya ang gagawin nila, pupunta sila ng dam. Titingin sila yung nakukuha sa ilog, yung magbiyaya ng ilog. Yun. Yun, umuulan pa rin, basang-basa pa rin ang daan. So, pero gumaganda na po yung panahon. Yan. Pero madilim pa rin mga kaigan, parang uulan pa rin, parang babagsak pa rin yun. Ano nakikita nyo naman sa panahon? Ano nakikita nyo sa ulap? So yun. Maghapon, magdamag ang umulan. Kaya nakakatamad, sarap humiga. Tapos masarap na ulam yung mga sabaw-sabaw mga kaigan. So yun, titingin din kami ng ulam namin kung anong ulamin namin sa panahon ngayon. Anong masarap na ulam? Ito yung sapa mga kaigan, ito yung nanggagaling sa National Park, yung swimming pool doon, yung public swimming pool. Ito yung durugtong doon sa kay Kabeli. Ya, tugi kayan. Tugi kayan tata mo. Ini. Ti motor, ti motor. <laughs> Ya, ilan ka ba?
Ito po.
Saan kayo pupunta? Sama ka papa mo? <laughs> Ya, bayari ka, ya kabe mo. Mag-vlog kayo yan. Ikaw mag-vlog na yan. Kakay.
Po.
Good morning.
Morning po.
Morning, kakay pa.
Tubig. Tubig. Oh, maglalagay sila ng hose. Oh.
Got you all to myself. Heart beats for you. Heart beats for you. Heart beats for you. Bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum.
So mga kaigan, nandito na tayo sa Condadong Dam. Ayan, madalas rin kami mag-vlog dito. Maghapon yung ulan tsaka magdamag, kaya nga nagpunta tayo dito. Malay mo, marami pa silang makuha ang isda. Ayan po yung panghuli nilang isda.
Ayan po yung tinatawag nilang palukso. Pag tumalon yung isda, sigurado sasalo siya dito. Mga ganyan. Nahuhulog lang nila yan. Maambon! Bakit? Mga kaigan, dami nahuli ng mga yan. Mga kalula, mga kabeli. Eto, umuulan po. Yan, umuulan, may kasama pa ang bata, si Kakay. Ginoo. Paano yan? Tara, let's go. Bibigay ko kila yung video. Camera. So, hello. Wala na po.
Mga kabeli, dami isda. Tawag po sa amin yan, mga kabeli, common. Common. Kaya sisilip yan, ha, malakbag, ha. Yung mga kabeli, dyan nagtatalunan yung mga isda natin, mga kabeli. Marami isda dyan. Tayo dun. Dun. Nangasan na ba? Kita tutuluan yan eh. Sarap. Masarap po kasi ito dito, mga kabeli, kaya walang tumatalon.
Langasan yun.
Ayan, mga janitor fish, mga kabeli. Ayan.
Mga kabeli, ito yung tinatawag nilang Kondadong Dam. Yan, malalaki po mga isda dito mga kabeli. Kaya lang, nakasarap po yung ano nila, kaya walang, hindi nakababa yung mga panghuli nila. Yan, oh.
Ito pa!
Ba't yung dalang yan? Nala? Common, row. Silver. Ah, tumol. Mga kabeli, lumalaki ito sila kini Kian. Ganyan kalaki, mga kabeli. Ang isda. Yan, pag lumalaki yan, ganyan kalaki. Laki ni Kian. Ang parang bangus lang ah. Ayan, okay. Ah, mga kabeli, walang huli ng isda ngayon.
Walang tao.
Walang ganun tao ngayon. Nakasara eh. Nakasda rin eh, paluksa. Mga palukso nila yan. Yan mga kabeli dyan, tumatalo yung mga isda. Ang tulad nun dun. Pag nakabukas yan mga kabeli, ang daming isda dyan.
Tumatalon para
Oh. Yeah.
Dala nila, dala.
Ayan. Mga kabeli, magtatalo na sila dyan. TikTok Road, sabi.
Ito po ang TikTok Road. Tinatawag nilang TikTok Road.
TikTok Road. Ito malalaki oh. Headshot. Isda natin, isda yan.
Oh, may sniper.
Layo. Wala yata.
Kaya pa, tanggihan man eh.
Ba? Makabala yan.
So yung mga kaigan, dahil di sila makalabas, dahil umuulan po. Yan, nabasa kami ng ulan kanina. Nanamulan lang, nanong nakuha niyo yung isda?
Wala po.
Yan, sige, nasa bahay ko. Oo.
Oh!
Lalaro po si Kian sa laruan ni Kakay.
Ito.
Ang ulan mga kaigan, tignan mo naman yung panahon. Ayan o. Ayan o. Napalakas ng ulan mga kaigan. Yan, maghapon tsaka magdamag na yan. Hanggang ngayon, umuulan pa rin mga kaigan. Kaya tag-ulan na. Yan, si Grace po, wala po si Grace. Bumili ng ulam. Ang pinabili ko sa kanya is tilapia na sinigang na tilapia sa santol. Ayun, di tayo makagawa ng video sa labas dahil nga umuulan. Di rin tayo makapunta ng farm sa lakas ng ulan. Baka madulas po yung daan doon. Tatry ko mamaya kahit maligo ako kung makapunta ako o hindi. Thank you, maraming salamat po. Tapos maglalagay na tayo ng hotdog. So mga kaibigan, di ako makabili. Pinaghati-hati ko lang yung hotdog. Nahiya ako kay Kian eh. Nandito si Kian mga kaigan eh. Hotdog po yung mga kaigan ah. Ngayon sa lakas ng ulan, di tayo makalabas. Etong ganitong panahon mga kaibigan, masarap dito. Dito lang sa bahay. Tapos kumakain, nanonood ng TV. Pero kailangan pa rin tayo magtrabaho, mag-vlog. Para naman kahit papaano may kikitain tayo. Ayos, maraming salamat po mga kaigan. Thank you, thank you sa lahat. Sir Benji and Ma'am Christian, thank you, thank you. Magluluto na tayo. Ayan. Birthday natin ng bulang-bulang. Ayan, shoutout po sa lahat na nagko-comment. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Sa Team Kabelly, thank you, thank you. Ano? Parang gusto ko rin maligo sa ulan. Natatakot ako baka tamaan tayo ng lagnat. Eh, dito muna lang tayo sa bahay. Total may bisita naman tayo. Si Kian. Batang mabait.
Iyak ng ngipin. So yung mga kaigan, umuulan po. Ayan o. Ayan, umaambon na naman po. Ayan, umaambon na naman. So yun, nandito tayo sa bahay nila mga kaigan. Pagluluto muna natin ng almusal sila Kian tsaka si Kakay. Sa mga bata dito. Dahil di tayo makalabas. Yan, nabasa tayo kanina ng ulan. Ito. Pagluluto natin ng hotsilog. Hotdog tsaka itlog. Tsaka fried rice. Eh, magluluto tayo ng fried rice tsaka itlog tsaka itlog. Pag tinawag doon sa ano, top slogan is hotsilog. Ayun, maaga pa naman mga kaigan, 8:30. Lang po to. Buksan muna natin yung ilaw dito sa bahay ko. Medyo madilim. Ay, si Kakay. Yun. Liwanag na. Yan! Ay ka ba?
Dito ko na lang kakain, kapitan.
Oo, oh, dito daw siya kakain. Yan, lumiwanag na dahil may ilaw na. Yan. Medyo masikip lang po yung bahay ko, pero masaya po dito. Yan. Against the light. Yun, dito tayo. Dito pala. Lagyan natin ng asin. Okay na yung hotdog natin. So yun. Gagawa tayo ng hotsilog. So yung mga kaigan, magigisa na tayo ng bawang para sa ating sinangag. Ito po yung sinangag natin. Ito yung tirang kanin namin kagabi. So yun na po. Napakaliit lang yung rice cooker namin mga kaigan. So yun. Baka yung magtataka naman mga kaigan, wala po kaming long table. Hindi ko po kaya mag long table dito. Sa sobrang sikip ng aking bahay. Ito lang kusina ko, ito lang manipis na to, pader, pader dito, tapos pader dito. Kaya sakto lang, pag may dumadaan, kailangan kang tumabi. Pag nagluluto ka, tatabi ka para makakadaan. So yun. Yung mga kaigan, ito na po yung ating sinangag. Yan, nilagyan ko ng konting toyo para magkakulay.
So yung mga kaigan, ito na yung ating hotsilog. So yung nakagawa tayo ng hotsilog. Almusal nila, Kian tsaka ni mga bata dito. Fried rice with egg tsaka hotdog. Tara. Yung mga kaigan, kaya po tayo. Yan, nagawa mo mga yan. Yan. Tag-ulan, di tayo makalabas mga kaigan, kaya dito na lang tayo mag-vlog.
Opo.
Kahit pa paano makakagawa tayo ng content. Sarap. Ako mga kaigan, may pirito akong bangus. Ito yung tira namin kagabi. Yan, magabagay, hindi naman na. Tinik.
Masarap.
Yung bisita natin. Yan. Yan, malapit na rin po siyang pumasok. Sige yan. Nag-aaral na po yan. Po, po. Po.
Oh,
Pwede na po. Pwede na po. Po. Opo, opo.
ada.
So yung mga kaigan, meron daw nagsasabi na hirap daw kami kumain ng ganito, mahirap daw kumain. Ako mahirap po pero sanay na po kami ganito kumain na wala kami ng long table. Ganun po. Pero kung ano, talagang mahirap po.
What were the kids doing when you last saw them?
Oh, they were playing with airplanes in the yard. Oh, I found one!
Yan, kain lang tayo mga kaigan. Mamaya naman ulam namin is tilapia.
Tayo ng Mama.
Sinigang na tilapia. Gagawin namin, pipirito muna namin bago namin sisigang sasabawan.
Boy. Boy.
Dahil maganda yung panahon, malamig yung panahon.
Minum.
Yung kailangan pa subukan si Kakay. Hirap pa siyang mag. Ay, hi siya, hi. Hi, Kakay. Oh, yan, nanonood po sila ng cartoon.
Kailangan asipon.
Beware of survey scams!
Yata.
Yan, ang baso. So yung mga kaigan, kakatapos lang namin mag-almusal. So yun. Ayun na, sige, nakaiga na yan, oh. Sarap pa. Tapos nanonood na siyang TV. So yun. Maya-maya, magbablog pa tayo. Tignan natin kung saan tayo mapadpad or makapag-vlog. Wala pa akong maisip kung anong content, anong ano. Gusto ko man makita bundok, wala tayong bundok, wala tayong ano. So yun, thank you.